Kung gusto mong lumago dito sa Facebook, well, ganito lang din ang ginawa ko nung ako ay nagsisimula pa lang. Kaya kung ikaw ay baguhan, panoorin mo to hanggang huli dahil sasagutin po natin ang katanungan ng ating bagong follower na si Iris. Tamang pilar ka. Kala ko tamang hinala guys eh. Guys, kung kayo po ay may nagugustuhan na isang content creator tutorial, malaking tulong po yan sa inyo na masusundan nyo po ang kanyang tutorial, lalo pa kung siya po ay consistent. Iwasan nyo pong palipat-lipat po kayo ng channel dahil po meron po kayo namimiss doon sa kanyang mga tinuturo. Kung yung nga pong kapitbahay mo, eh kaya mong tutukan dahil sa sobrang inggit mo araw-araw, eh wala ka namang napapala. Dito pa kaya sa tutorial na meron kang pakinabang at magagamit mo yan sa pang-araw-araw mo ng paggawa ng content para maiwasan mo ang restriction violation dito kay Facebook. Yan po ang dapat nyong gawin. Kung kayo po ay baguhan dito, pwede nyo pong i-explore lahat ng aking mga previous na mga tutorial dahil meron po kayong matututunan dyan. Sakaling ma-encounter nyo yung ganyang mga issue, eh at least alam mo na kung ano yung gagawin mo. Madali lang naman po guys dahil dyan po sa aking page, pumunta lang po kayo sa mga videos na yan, i-click nyo lang po yan, andyan po ang lahat po ng playlist. So nasa sa inyo na po yan kasi minsan, kadalasan eh tinatamad din po talaga yung ating mga viewers, no? Na explore. Kailangan nyo po guys mag-explore. Tulungan nyo po ang inyong sarili. Wala pong ibang makakatulong sa inyo kundi ang inyong sarili din lang. Nandito po kami as tutorial, iga-guide po namin kayo. Lahat po ay ginagawa namin, na andyan na po lahat. Ang kailangan nyo lang po ay eh, dapat maging masipag din po kayo sa pag-explore. Ganun lang din po yan. Parang sa pagmamahal lang din po yan guys. Kailangan nyo pong mag-explore. Kailangan tumutok lang kayo sa isang jowa lang. Kasi wala ka guys mapupuntahan. Panibagong relasyon. Pag ayaw mo na, pupunta ka na naman sa kabila. Ayaw mo na, wala po. Hindi po ganun ang buhay. Kailangan po, huwag pabago-bagong isip, huwag pa jump-jump. Pag hindi mo nagustuhan, doon ka na naman, wala ka pong matatapos. So kailangan guys, manood ka ng tutorial doon sa gusto mo lang na content creator. Ganun lang po ang dapat nyong gawin. At pasensya na rin po kayo, aminado po ako dahil sa dami po na ating mga followers na nagko-comment, well, binabasa ko rin naman po yan. At kung napapansin nyo, reaction lang ang ginagawa ko. Meaning to say po, ako po ay restricted sa pagko-comment. Dahil ako po, kahit sinabi po ni Facebook sa atin yan na o respond ka ng comments nila, pero pag sunod-sunod po yan, eh magkakaroon ka, ma-strike ka po ng spam. Kaya po ako ay humihingi po ng pasensya sa inyo, pero yung mga importante po ay talaga pong nagre-respond po ako sa kanila, lang lalo na yung mga nagpa-private message sa akin. Tsaka iwasan nyo pong panoorin yung mga content na seconds lang, sasabihin lang nila na ganito, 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 pero bitin naman. Wala kang makukuhang magandang impormasyon doon guys dahil ililigaw ka lang nila. Kaya kung ako sa'yo, pumunta ka doon sa mga content creator na hindi ka binibitin. Naranasan mo naman siguro kung paano mabitin sa anumang aspeto ng buhay, <laughs> hindi ba? So sana guys nakatulong and kita-kits po tayo dito no, araw-araw dahil marami po akong ituturo sa inyo dahil dito po may natutunan ka na, nakabungis-ngis ka pa. Bye!